Sitwasyon karon diri sa among sitio Nipa. Bye-bye. Oh, grabe kita niyo mga balod. Tungod ni sa BagyongDANTE, mao na ni ang sitwasyon karon. Dili ka paninguha ang mga tao kay agi sa kamadlos. Dagko kayong balod, oh. Na. Sagdi ng tubig dayo, grabe balod, oh. Dagsa tanan hasta mga kuan, sagbot-sagbot gagmay nas abot sa kuan. Hmm? Oh? Na? La si Saiden.
Bota na like.
La si Saiden. Hoy, si Saiden.
Like, like. Ako lang.
Dagko kay nga balod, isa rang kakabi agay day.
Ay, isa.
Ay!
Ano, ano?
Hindi na, hindi na paano ah. Dagko kayo nga balod, isa ra ka kabya, kuyog jud ka.
Ano, giron?
Dagko kayong balod. Oy, siyan, hindi ka diya siyan kay malabot na diha ka dagko kay nga balod oh.
Sahog?
Ha?
Sahoy!
Dayon na pagyoy gasunod nga lain nga bagyo, so samo gyud ni oh.
Wala. Timing ano ko lang balod daw.
Na mo gyud ni basta sitwasyon nga dunay mga low pressure, dunay bagyo, ingon ani gyud.
Like, bagyo.
Choco, hindi kakiat ni Choco ay. Mao gyud ni sitwasyon diri, di ka paninguha ang mga tao. Dili ka kapalawod, wala kay sudan. Kay kung wala ni kuan low pressure, di man ni siya inani kabalod. Hmm. No, kita niyo mga pambot padaplin tanan.
Mas dagko pa ta? Ta mas dagko pa na gani ta sing ligad ta na.
Oh. Daplin tanan ang pambot naa sa kuan daplin. Kay na.
Ano kayo kayan?
Oh, tanan pambot uh, daplin. Na. Sabi gyud. Oh, day, hindi diya day. Hindi diya gani ay sus paano-ano ka gid nga dagko kayong balod. Isa ra ka kabiyas balod day, kuyog jud ka diya day.
Ay, kahoy.
Wala gihari karon nga maligo inani ka kuso kadagko sa balod.
Why kita balayan ka batoyan? Kana buhay mo din, hindi na ito kalabot mo. Balayan ka, kita biyan batoyan. Yan.
Hmm?
Ano na biyan?